Ayan, hello guys. Ayan, um, ayusin ko lang to kasi ano, yung pinamili ko kanina is mga one point five Coke lang. Ayan. Kaya, sandali lang ito ayusin. Ayan, kasi nga naubusan ako ng mga one point five. Sayang din naman. Kaya, kahit namasahe ako ng sixty pesos. <laughs> Kasi wala yung asawa ko, may pasok siya. Namasahe din ako ng sixty pesos. Okay lang yan. Sana, sana nga ano, bukas na ako namili kasi bukas wala siyang pasok. Kaya lang ano eh. Uh, nahuli na ako sa ano, nakapamili na ako, nagpahatid ako kaya, tsaka nag-tricycle ako kaya sixty pesos ang bayad. Ayan, okay lang yan. Uh, minsan lang naman. Ayan, ayusin ko lang. Ayan. Ano na oh, gabi ginabi na ako, six eleven. six eleven P M na. Ngayon ay January eight. Ayan, ito lang naman yung binili ko. Yan, mga one point five. Ayan. Anuhin ko lang. Ayan. Ginupit ko na. Ayan, ito lang naman yung mga binili ko. Talagang ano, one point five. Sabi nung naghatid sa akin, ate, ang dami mo naman biniling one point five. <laughs> Sabi ko kasi ano eh. Kasi kung sino yung bagger ko, yun din na naghatid sa akin. Sabi ko kasi nga ano, naubusan ako ng one point five. Ayan, ito lang naman. Tsaka dalawang gin. Ayan, tsaka itong uh, mismo. Tsaka apple. Tsaka saging. <laughs> Meron akong tuyo doon doon kanina. Kaninang umaga ko to, ko yun binili yung, binili yung tuyo eh. Nandun pa sa ref kasi dalawang beses na ako pumunta palengke ngayong araw na ito. Ayan, ayan lang. Ayan yung tuyo. Mamaya ko na i-repack. Ayan. Dalawang one fourth kasi. Isang eighty tsaka isang sixty-five. Tig one fourth. Ayan. Ayan. Ah, kaya pala ano, kaya naalala ko. Ah, kaya mas gusto kong bumili sa grocery ng ano, ng mga one point five kaysa order sa inorderan ko ng ano, alak tsaka sa inorderan ko ng soft drinks kasi doon pwede akong mamili ng ano, tsaka titi-, titingnan ko kasi yung expiration. Ayan, kaya isa-isa talaga tinitingnan ko talaga kasi tulad ngayon, anan-, nandito is April na ito eh, April na. Tinitingnan ko talaga kasi baka may maiwanan sa akin eh. Eh pagka order kasi ako, hindi ko alam kung anong expiration nun eh. Hindi ako makakapili. At saka pagka order ka sa ano, ah, kasi dose ang isang case, pwede kang umorder ng kalahati, anim. Anim na Royal, anim na Coke, anim na Sprite, ganon. Eh ito, apat na Coke, tsaka ano, ah, di ba, ilan lang itong in-order ko? two, ay kinuha ko two, four, six, eight, sampu, o di ba? Pwede kang mamili kung ilan ano. Ayan, ayun lang ang pagkakaiba nila kasi uh, assorted, <laughs> di ba? Pwede rin assorted sa ano, pag-order ka sa ano, sa Doon sa in-order ng soft drinks, pwede rin yung ganun. Ayan, pero mas okay na rin sa grocery kasi nakikita natin yung expiration. Ayan.